Pala na ano ng ibon, bahay.
Ayan guys, ayan guys, oh.
Ayan.
Ayan guys.
Titignan natin mga idol kung malapit na ang paliparin dahil kukunin natin para atin alagaan. Kasi pag-aalaga ko na sa aking mahal.
Sheesh.
Kaya samahan nyo kami umakyat.
Ayan guys, wag kayo siya, wag kayo masyado maingay guys. Nanakawin namin guys yung ano, yung anak ng ibon. Guys, partida pa yan guys.
Ah, ang daming tinik, idol.
Ang daming tinik-tinik guys.
Ang lalaki na ng tinik.
Ayan guys, dito tayo guys magka-camera guys.
Ah, natitinik ang pa ako.
Okay lang yan, okay lang kung paa, wag lang yung ano mo.
Ah, ah, sakit. Ang daming tinik mga idol.
Ayan guys, ang tang hirap kunin ito mga idol. Ayan pa yung nanay idol. Wala, ang tapang ng nanay.
Ah, natinik na mga idol ang nako. Ah, malapit na nga mga idol, paliparin mga idol.
Di pa kayo nakita? Di pa kayo nakita kung may balukag na?
Ayun na bro. Ayun na.
May balukag na?
Oh.
May balukag na?
Jay, humanda ka sa paghabol.
Tapos, <laughs> ano ang balukag? Walang iya kami. Pag-aabol, pag-aabol. <laughs> Uwi na. Uwi na. Aabuli ka talaga lang ina.
Galit na yung nanay mga idol.
Ayan guys. May balukag na, Mail. Tumas ka di sa tigkaptan mo, Mail.
Ha?
Tumas ka di sa tigkaptan mo.
Matapo kung paano mo.
Kayaan. Di wala laki pa niya mo. Sasaluin ka niya palagi.
Hi baby.
Saluhin mo na siya pag nahulog siya. Ay. Kaso, kaso sa iba pala.
Saluhin mo ako.
<laughs> Hala.
Ayun na guys, ginagamit na niya guys ng lakas. Lakas na lakas. Huba, pagayad mail.
Ha?
Wala pa siguro damit.
Dali na, Brad.
Ayan guys, ginagamitan niya na guys ng M S Maratikong galaw.
Nagdidiskarte pa ako mga idol.
Putang ina nga ginagawa.
Huwag niyong gagayahin to mga idol.
Sa mga pro lang to, nakakagawa nito mga idol, mga pro.
Mga pro lang gumagawa nito.
Ayan guys. Labanan to guys ng lakas sa lakas. Kaso ang hunters natin guys, di magpapatalo kahit kanino. Huwag ka masyado maingay.
Galing talaga yung hunter namin, ha. Vlog tayo.
Uba pa gayod, Mail?
Ha?
Uba pa gayod.
Nagsasabit pa ano?
Ah, kikiyaw.
Oh.
Kaya ko nakatangki ano?
Galing talaga ang puta.
Ayan pala si Kuya, oh. Ayan oh. Sheesh!
Hey!
Hey, hey! Shout out!
Kaway-kaway dyan.
Shout out kay vlogger. Ano, Mail?
Nahirapan ako mga idol.
Ayan guys, papalaki-laki natin siya ng konti para makita niya guys. Ayan siya guys.
Magpapahinga muna ako. Dahil ngalay mga idol.
Hindi ko ba sa kandi mo kaya?
Ha?
Hindi ko ba sa kandi mo?
Sakit yo. Kaya mangki, ano, bunay, aw na ubaw.
Laod ang lalaki?
Hmm. Di rag, ano ba ito? Berbiyaya kan Diyos.
Ngayon, na.
Kaya mag nagmaro na yung
Puti ka. Yan eh. Parang na ba ang lalaki?
Yeah. <laughs>
Ibang klase man an. Sana mo sa kanding ka ng ubon man.
Abangan nyo na lang mamaya mga idol kung makukuha natin to.
May aswang idol, mga idol oh, may aswang dito idol. Doon sa taas. <laughs>
<laughs> Tangali, tangali.
Ayan oh, yung aswang oh.
Ano? Tangali, tangali.
Tanghaling tanghali mga idol. May aswang sa dito sa amin.
Ayun guys, oh.
Ayan oh.
Oh, putang
Bumabari na sa ayaw.
Huwag nyong gagayahin to mga idol. Mga veterans lang gumagawa nito.
Kalawin mo na din. Patuloy mo naman. Ang ano sana?
Ikat na siya sa ano? Edit mo na Mel.
Okay naman ini. Bawasan ko na din.
Oh.
Kat ano, na tigana na.
Kapkat.
Hmm.
Tanga. Puta, butos na oh. <laughs> Ito katakot ka.
Iya, tao ang hayop na ulo natin.
Saluhin mo ako baby pag nahulog ako ha.
Ito duwang kamot.
Ito pa lang, fake news. Aswang na yan eh. <laughs> Yung mag ano, mag ano.
Iso. Putang ina. Huba pa gayud, Mel.
Woo! Success mga idol, nakuha ko.
Ano may luba pa?
Woo! Pero napagod ako mga idol.
Isa, may ano na, may pitsu na.
Adaw nga na rumay, lupar siyap da.
Pero iingatan ko to baka malaglag. Kawawa naman ang baby na ibon.
Ayun na guys, yung narinig niya guys na, oh ano daw.
Napalaban tayo mga idol. Success! Pero ang hirap.
Ano Mel?
Bibilangin ko lang. Apat mga idol, apat.
Ano, may balukig na?
Oo.
<laughs> Pati
Abangan nyo to mamaya. Pagbaba ko, papakita ko to sa inyo. Shout out pala sa inyo, sa mga nagsusuporta sa amin dyan. Shout out sa inyo. Sana palagi nyo kami suportahan sa aming YouTube channel account. Ako pala ang Bicolano Hunters. Ayan. Dahan-dahan lang muna ako mga idol dahil masyado tong mataas. Ah! Nakalimutan ko pala, dami palang tinik. Ah.
Na guys, pababa na siya guys. Hala kami lagi ito sa so ina may lagwala. Para po kasi mix ba go?
Oh, may sasalpak patay ang. Oh, ito yun, bagay ito.
Yung ginawa ko mga idol ay huwag niyong gagayahin.
Na mo masakit din sa kinakahon.
Hmm, no.
Ayan, pababa niya guys.
Kasi sanay na akong umakyat mga idol.
Pamuk baga.
Napalaban tayo, ang hirap. Pero success naman mga idol, success.
Success daw idol. Sino nakuha yung ano, B B B B?
Bibi.
Ayan ay idol.
<laughs> Shout out pala sa bibi ko. <laughs>
Ay bro, naman edit. Sa semana pagayod.
Whew. Napalaban na naman tayo mga ka-hunters. Pagkuha ng bibi ng ibon.
Ano, dali, papili na yun.
Ayan.
Dali, papili na eh.
Apat yan mga idol, apat.
Ayan mga idol.
Ayan.
Pagod na pagod siya idol.
Whew. Grabe, napalaban tayo mga ka-hunters. Pero success naman. Ang gagawin na lang natin, aalagaan natin to.
Murag-murag talaga.
Ayan.
Marag, marag.
Sana palagi nyo kami suportahan sa aming YouTube channel account mga idol. Ayan. At shout out pala sa mga sumusuporta sa amin dyan. Thank you. Sana palagi nyo kami suportahan sa aming YouTube channel account.
Abangan nyo yung paglaki ng
Abangan nyo ang susunod namin na pagbablog mga idol. At sa susunod ay magbabalik tayo sa pagkuha ng honeybee. Ayan. Sana palagi nyo kami subaybayan sa aming YouTube channel account.
hmm.
Thank you.